Torpedo evasion. Make your depth 700 feet.
Bakit kulay itim ang submarine? Ang submarine, na kilala rin sa tawag na sub, ay isang rebolusyonaryong sasakyang pandagat na kayang mag-operate sa ilalim ng tubig ng mahabang panahon. Sa unang tingin, ito ay tila isang tahimik at simpleng barko, ngunit ang teknolohiya at kahusayan na nakapaloob dito ay nagbibigay dito ng kakayahang maging isang mapanganib na sandata at mahalagang kagamitan sa siyensya at paggalugad ng karagatan. Ang mga submarine ay hindi lamang bahagi ng mga hukbong pandagat sa buong mundo, kundi ginagamit din sa iba't ibang misyon tulad ng pag-aaral ng marine biology, pagsisiyasat ng seabed para sa mga reserbang langis at mineral, at paggalugad ng mga bahagi ng karagatan na hindi pa naaabot ng tao. Pero ni minsan ba ay natanong mo ang iyong sarili kung bakit kulay itim ang mga ito? At yan ang aalamin natin. Alam mo ba na noong World War I, isa sa powerful at makabagong naval warfare ang mga German U-boats na mas kilala sa tawag na submarine, at noong una itong ginamit noong World War I ay walang makahanap ng paraan kung paano ito matatalo. Dahilan na nga para ang mga ito ay maging advantage ng matagal at meron itong tinatawag na unrestricted submarine warfare noong World War I. Tumutukoy ito sa isang uri ng warfare na kung saan ang mga submarine ay nakakaatake at nagpapalubog ng mga merchant ships at mga enemy vessel nang walang anumang warning o babala. Ang ganitong advantage ng mga submarine ay may kinalaman kung papaano ang mga ito pininturahan, at ang pangunahing dahilan kung bakit kulay itim ang mga ito ay para makapag-camouflage o hindi basta makita. Ang madilim na kulay tulad ng itim ay nakakatulong sa submarine na mag-blend in o mag-camouflage sa madilim na tubig ng dagat, lalo na kapag nasa ilalim ng dagat. Ito ay mahalaga upang maiwasan na makita ng mga kalaban, maging sa ibabaw o sa ilalim ng tubig. Sunod naman ay ang heat absorption at emission. Ang itim na kulay ay mas mahusay sa pag-absorb at pag-emit ng init na makakatulong sa kontrol ng temperatura ng submarine. Sa ilang sitwasyon, ang pagpapanatili ng tamang temperatura ay mahalaga sa mga operasyon ng mga instrumento at kagamitan sa loob ng submarine. Maintenance at durability, ang itim o madilim na pintura ay mas hindi halata ang mga dumi at kalawang na nakakatulong sa pagpapanatiling mukhang maayos ang submarine kahit na matagal nang ginagamit sa ilalim ng dagat. Sunod ay stealth technology. Ang mga submarine ay dinisenyo para maging mahirap makita at marinig. Bukod sa anyo at teknolohiya na nagpapababa ng kanilang sonar signature, ang pagpili ng madilim na kulay ay isa pang hakbang.
upang mapataas ang kanilang stealth capability. Pag nasa ibabaw ka kasi ng vessel o sasakyang pantubig ay madaling makakita ng kahit na anong bagay hanggang 50 miles na layo o higit pa. Ang mga makabagong battleships din ay may radar at sonar capabilities na kayang makadetect ng mga battleships o mga barko sa malayo. Isa pa sa dahilan bakit itim ang kulay ng submarines ay may kinalaman sa panels na ginagamit ng mga ito. Ang mga anechoic tile ay gawa sa synthetic polymer at rubber na nakakabit sa submarine o military ships kung saan ito ay ginagamit para ma-absorb ang sound waves ng active sonar o sound navigation and ranging. Naglalabas kasi ng sound waves ang sonar habang nasa ilalim ng tubig ang mga ito at ito rin ang tanging paraan para makadetect ang submarine ng iba pang submarine na malapit sa lugar. At kung may anechoic tile ang mga submarine ay hindi ito gaanong madidetect ng sonar. Pero bukod sa itim ay may mga submarine din na kulay gray at ito ang universal color ng mga combatant at auxiliary ships. Tulad ng itim na submarine, ang mga ito ay nagagamit rin sa iba't ibang sitwasyon gaya ng pagblend sa fog o hamog. Kahit abot tanaw kasi, ang warship ay mahirap makita ang gray submarine kahit na maaraw at kahit na makita ang mga ito ay mahirap pa rin itong kumpirmahin. Ang mga ganitong kulay ng submarine ay madalas makita noong kasagsagan ng World War II dahil karamihan sa mga ito ay nasa ibabaw ng katubigan. Sa kabuuan, ang pagpili ng itim na kulay para sa mga submarine ay isang stratehikong desisyon upang mapabuti ang kanilang kakayahang makalusot ng hindi napapansin, kontrolin ang init at mapanatili ang tibay ng kanilang panlabas na pintura. At ngayong alam mo na kung bakit kulay itim ang submarine, ay ano naman ang opinion mo tungkol dito? Comment down below.